Good day mga kababayan, mga kapatid, mga kaibigan, mga idol. Nagbabalik si Superfly. So, kwentuhan tayo. Habang nagluluto tayo ng crispy pata air fryer natin. So, <clears throat> paano nga ba ako nag-umpisa dito sa Canada? Yan ang isi-share ko sa inyo ngayon. Alam ko, hindi importante pero gusto kong mag-share para ma-inspired naman yung mga naghihintay na makapunta dito sa Canada na yung sinasabi ko sa inyo na God always having a plan to its individual people. So, nag-umpisa ako dito sa Canada at alam niyo naman sa mga vlog na sinabi ko na foreign worker. Actually, nakita ko itong Canada na to, hindi sadya. Hindi ko sinasadyang makapag-apply ako sa isang, anong tawag doon? Hindi ko sinasadyang makapunta ako dito sa Canada. Aksidente lang. Which is, hindi aksidente, totally binigay sa akin ng Panginoon to, ang ano natin, ang swerte natin dito sa Canada. Naikwento ko nga, galing ako sa barko sa Saudi for 2 years. After ng Saudi, nagbarko ako ng cruise ship. After ng cruise ship, napag-isip-isip ko, parang ayoko nang nangungulila ako. Hindi ko kasama yung pamilya ko. So, after ng 3 contract sa cruise ship, tatlong kontrata, tumingin-tingin ako ng land base. So, alam mo naman, galing ka ng Pampanga, tapos Manila, maghahanap ka ng mga agency. Pagkatapos ko, nag-decide na talaga akong ayoko nang bumalik sa cruise ship. Tapos, ang pag-a-apply sa Manila, manggagaling ka sa Pampanga. Siyempre, how many agency pupuntahan mo yan? So, habang nagtatry akong nag-a-apply ako, wala akong idea kung saan ako pupunta. Basta apply lang ako ng apply. Ang uso pa noon, mga kaibigan, mga kababayan, dyaryo. Tumitingin ako sa dyaryo.
So, accidentally, naglalakad ako sa Intramuros. Hindi ko sinasadyang makakita ng isang agency naka-line up. Madaling salita, pumunta ako doon sa line up na yon, naki-line up ako. Pagdating na pagdating ko sa security guard, ang haba na linya. Basta't naglalakad lang ako, yung pag-a-apply mo na wala ka sa sarili, ano na kaya yung maano mo, humingi ka lang ng guidance, kayo na pong bahala kung saan nyo ako papupuntahin. Tapos nakita ko nga yung linya na yun. Yung linya na yun, tinanong ako ng gwardiya, sabi ng gwardiya, "Sir, saan po kayo mag-a-apply? Saan po ba itong agency na to?" Sabi ko, saan papunta to? Sabi niya, pa-Taiwan po. Sabi ganyan. Ay, ganun po ba? Sabi ko, malaki po yung gastos dito, no? Mga placement fee, sabi ganyan. Oo, sabi niya, saan mo gusto pumunta? Di ko nga ho alam, wala po akong idea eh. Sabi ko, gusto kong makasama yung pamilya ko. Gusto ko mag-Canada or US, sabi ganyan. Gusto mo pumunta ng Canada? Sabi ng gwardiya. Ito po, walang kasinungalingan to. Pumunta ka doon sa floor, sinabi yung floor. Nakalimutan ko lang yung floor. Nag-aano sila ng mga sa Canada, sabi ganyan. So, nagmadali ako. Sabi ko, salamat sir, sabi ganyan. Sa lahat ng mga nakapila na yon, ako lang ang sinabihan nun. Pumunta ako doon sa taas. Tapos, sabi sa reception, ma'am, sabi ko, saan po kayo, sir, saan po kayo, mag-a-apply po ba kayo? Sabi niya. Sabi ko, ma'am, saan papunta to? Pa-Canada po, sabi ganyan. Mayroon na po ba kayong employer? Sabi ganyan. Sabi niya, mayroon na, sabi ganyan. Ito lang yung mga requirements na kailangan mo. Patunayan mo lang na kung saan ka nagtrabaho. Kung sa Pilipinas po kayo nagtrabaho, SSS. Eh, in my entire life, max lang po ako nagtrabaho. Wala po akong <laughs> SSS. Eh, sabi niya, sabi ko sa kanya, OFW po ako. O sige po, pumunta po kayo ng POEA, kumuha kayo po ng mga referral, mga history nyo ng paglabas. So, madaling salita, yun, madaling salita, nakumpleto ko yung POEA, nagpunta ako ng POEA. Pero pagkapasa ko ng mga resume, hindi ko inakalang totoo yun. Kasi apply ako ng apply, apply ako ng apply. Pero in God grace, alam mo yon, hindi pa dun nagsimula, hindi pa nagsimula ang expected ko. Wala yon. Parang walang pag-asa. Kumbaga sa pag-a-apply, tatawagan ka, walang kasiguraduhan. So, <coughs> hinayaan ko, nakapagpasa ako ng mga resume. So, nag-decide muna ako magtrabaho sa Pampanga.
So, nakakuha ako ng mga trabaho, catering sa ano, almost a year din ako nag-stay sa Pilipinas. Abang 1 year ako nakastay sa Pilipinas, tumatawag yung agency na in-applyan ko na, "Sir, ito po, magbayad po kayo ng mga processing fee." Of course, natural na yon, processing fee. Almost 30,000 nga lang ang nagastos ko dun sa ano na yon, sa agency na yon. Hindi, nakalimutan ko na yung pangalan eh, yung agency na yon. Sabi ko nga, 1 year ako nag-stay sa Pilipinas, tapos ang ano doon, nagbayad ako ng 30,000 processing fee na wala akong kasiguraduhan, suntok sa buwan talaga. Ang alam ko sa Canada, mahirap, malaking gastos. So, yun nga, habang nakapagbayad na ako ng ano, ng processing fee, tapos naghihintay na lang ako ano. Alam mo yung mag-struggle ka talaga, mga kababayan, mag-struggle ka sa Pilipinas dahil kasi OFW ka. Tapos, ang hirap ng pinagdaanan ko. Nalubog ako sa utang. Nalubog, talagang lubog na lubog ako sa utang sa Pilipinas noon. Pasalamat ako may mga tao tsaka mga kaibigan ko dyan. Alam niyo na kung sino kayo. Sumuporta sa akin habang nasa Pilipinas ako. Oo, nagtatrabaho ako pero nagbabayad ka ng bahay, nagpapaaral ka ng bata. Hindi kasya ang trabaho. Ngayon, meron nangyari. Na food poison ako sa trabaho ko. Na-confine ako. Napunta ako sa private hospital, nag-bill ako ng 75,000. So, ganun kabigat ang pagsubok na nangyari sa akin. 75,000, saan ako kukuha? Nagtatrabaho lang ako. Ang sweldo ko lang nasa 8,000 lang. Alam niyo ho mga kaibigan, kaya patunay ako sa inyo. Eto, sasabihin ko, napakabigat. Nasa ospital kami mag-asawa, iniisip namin, saan kami pupunta, saan kami kukuha ng pambayad ng 75,000. Habang tumatagal ako sa ospital, lumalaki, lumulubo. So, na-release na nga yung ano ko, pwede na ako lumabas. Ito na ang problema ngayon, saan kami kukuha? May mga kamag-anak, tinry namin. Walang, part of life, you know, normal, part of life.
Ngayon, ang ano ko, siste ko, doon sa subdivision na ibang tao ang tumulong sa akin. Sa tinitirahan namin. Ibang, sabi niya, "Joseph, narinig ko nasa ospital ka. Ganyan, ganyan. Ano bang maitutulong namin?" Kasi I'm one of the officer in subdivision sa tinitirahan ko doon. Sabi ko, "Sir, kailangan ko ng tulong, 75,000 para makalabas kami dito sa ospital." Walang ano, "Sige, sige, mayroon tayong pondo dito, pero kailangan bayaran mo after 1 month, pambayad ng ano yun, utilities sa subdivision." So, madaling salita, pinahiram ako, nakalabas ako. Alam niyo ba, mga kaibigan, mga kababayan, pagdating na pagdating ko sa pagbaba ko sa tricycle, tumawag ang agency. "Sir, nandito na ang visa ninyo." Alam niyo po yung pagsubok na may kapalit. After the storm, there's a blessing. Alam niyo po, hindi ko po mas... Simula po noon, sabi ko sa sarili ko, "Thank you, Lord. You are the most great God. You are the best God." Hindi ko masabi. Ang God, there's no description. Walang description ang God. Pero, yun nga. At doon na nag-umpisa ang journey ko. So, ituloy natin sa susunod nating kwentuhan, mga kaibigan, mga kababayan. Sana every post ko makapulot kayo ng ano, ng patient kung paano maghintay. Itong vlog na to, purpose lang nito, have patient. So, continue natin ang usapan natin, kwentuhan natin tomorrow. So, magandang gabi, magandang umaga sa inyo, mga kababayan. Ingat lagi kayo kung saan man po kayo naroroon. God bless you. Please subscribe para tuloy-tuloy po at marami po tayong ma-inspired na tao. Ito pong vlog na to, hindi po yung kung saan-saan na pumupunta. Sineshare ko lang po ang buhay ninyo. At gusto kong magkaroon kayo ng inspirasyon sa mga experience ko. Maraming salamat po. Take care. God bless.